Hello, what's up? So, samahan niyo po ako i-organize yung mga nag-grocery namin kanina. At saka, pagpasensyahan niyo na pala ang boses ko. First time ko lang gagawa ng video na may audio. So, una kong ginawa is kinat ko muna yung sabon. Dahil ito yung naging habit namin, which is paghiwalay-hiwalay mga nag-grocery namin para in case na kukuha kami sa lalagayan namin is hindi na kami mahirapan pa, hindi aksaya sa oras. Ito nga, nilagay ko na isa-isa sa box. Uh, wala pa kaming extra money, kaya box or carton muna yung pinaglagyan. Ito yung gamit namin para hindi makalat sa bahay, tsaka mas maligpit namin yung mga pinag-grocery namin. At eto naman, um, uh, napangitan ako sa paglalagay ko kanina, tsaka medyo tinamad ako. Kaya ayun, <laughs> binulto ko ng paglagay. Eh, hindi siya nagkasya, kaya ayun, inulit ko ng paggunting. So, habang ginugunting ko isa-isa, eh, may kumanta sa background, tsaka yung kasamahan ko dito sa bahay is kumanta. So, kailangan kong i-mute lahat ng video ko kasi nga baka makopyright ako. Baka sayang lang yung oras ko sa kaka-upload ng video, tsaka pag-edit ng video sa wala, di ba? Alam niyo yung effort niyo, parang maaksaya lang sa isang video na nakopyright. Kailangan mo ng proof, kailangan mo gumawa ng video or how do you make that video para i-prove kay YouTube na sa'yo talaga yun, di ba? So, yun, pagpasensyahan nyo na po. Halos lahat ng video ko is um, puro mute at wala masyadong boses or ganap dun mismo sa video. Yung plastic naman na yellow ang i-organize natin. Para sa parents namin yan. At saka ang laman lang yan is ano, canned goods at saka mga pang-araw-araw na ulam. Mga canned goods yung binili ko kasi yun yung gusto nila eh. Yung ano, ready to eat na na ulam. Kasi puro matatanda na sila and medyo tamad sila magluto. Tsaka ano, hindi kasi masyadong convenient sa kanila yung pagluluto agad-agad eh. Malapit na pala ako matapos dyan, kaya medyo minamadali ko na para makapagpahinga tayo at saka marami tayong magawa sa bahay tulad ng paglilinis at saka pagluluto dahil sa mga oras din yan is hapunan na, kaya yun. Medyo minamadali ko na yung bawat kilos ko sa paggugunting rin.
Pero actually, natagalan ako sa paggugunting kasi nga yung iba dyan may scotch tape at saka ang hirap niyang tanggalin. Kaya doble effort ako sa pagtanggal para hindi siya mapunit at hindi mahulog yung mga laman ng na grocery namin. Napansin ko rin habang ginagawa ko tong video na to, yung boses ko pa iba-iba. Dahil siguro to sa panahon, kaya ako, ito sinisipon. At ayun nga, tapos na ako sa paggugunting. At tapos na tayo sa lahat sa pag-organize ng mga nabili natin kanina. Kaya ito, yung mga plastic na pinaglagyan kanina yung ililigpit ko naman para magamit natin in case na may kailangan tong ilagay. Ang mga plastic kasi, di ba, dapat natin i-recycle or let's just say dapat i-reuse kasi nga kung tapon tayo ng tapon ng mga basura is naapektuhan nito masyado yung kalikasan natin. Kaya as much as possible, kung pwede pa siyang magamit, gamitin natin. Sa mga puntong ito is yung kinamaman na grocery, yung inaayos ko para ibibigay ko sa kanila kinabukasan. Konti lang naman yung mga pinamili ko sa kanila kasi dalawa lang naman sila, eh, si Papa tsaka si Mama. Aside dito sa konting pinang-grocery ko, binibigyan din naman ng mga ate at saka kuya ko yung parents namin ng pera para may pambili sila tulad ng basic needs like shampoo, sabon. At hindi ako yung bumibili kasi baka ayaw nila ng brand ng binili ko kaya sila mismo yung bibili. At ito nga, yung natapos ko na napag-organize ng sabon. Hindi ko nga lang na videohan yung paglalagay ko ng shampoo tsaka conditioner kasi yun nga, nagmamadali na ako. Pero actually, kasya siya lahat. Ito nga yung tapos ko ng paglagay. Salamat po sa panonood. Bye-bye!